First time na kong buhat bula-bula, guys. A day in my life as a mother of three nga tulo ka estudyante. Hi, pagkakapoy bitaw eh. So, yung kainahan man no? So, bangon tag sa'yo. So, actually, guys, sa'yo di ko mata Basta ting klase sa mga estudyante. Dili raman sa siguro ako inahan, no? Sa'yo mumata. Murag tanan jud siguro ay nahan sayo kay mata basta ting eh. kay wa man tay lain buhaton ani. Eh. Magluto, magprepare sa ilang sulubon, singon ani giniatong trabo, trabaho no isip sa kainahan. So laban lang gihapon ta bisag lami pa kay kato kay gaowan man so mata lang gyud kay para sa atong mga estudyante. So before anything else no stretching stretching sa ta sa atong mga kalawasan uh -huh. kay kapoy bakay stanan. So mao ni atong buhat na tagsugod para mahumanda sa atong liho kay ni kauman na natuani, ani kauman na tuglungag so to pa man ang estudyante dapat ato ginampukawon so magsugod na sa tag o singon ani giniya ko ang daily routine Shaok -ok, gid ko kada adlaw kay dugay man kay mangmata to mga estudyante so shaok -ok, kita sige na lang tagkanta ani gyud pero bitaw no kapoy kayo magsigig shaok -ok, kada adlaw do grabe mas stress ginta pero murag part na gyud siguro ni sa atong pagkainahan no nga magsigi tag -ok, sa atong mga anak kuwang kayong kabuntagon ba uh, dita di ta maka shaok -ok. always gina everyday gina basa tingklas si shaok -ok, kita buntag sayo kay dugay kayo pamathon Nya kita sayo kay tani mata para dili mangalit ang mga estudyante. Pero himan himan malit lang gyapon kay tungod dugay kay mo mata. Kapoy kay tong role isip sa kainahan sa pero wag kitay mahimo ani. Eh. Mo eh, ni nila bangalaban lang gyapon kay wa man gi nagsugo na to aning butanga. Mo nang gingon nga lihok inahan kay wa nagsugo gyud nimo. mo ah, sa pamanday atong buhaton mo lihok na lang jud ta bahala na lang gyud kapoy. Basta para lang din sa itong estudyante. estudyante. Pagkahuman din ako o kwan luto kan kay ako nang ko o ka ng oregano, gani kalabo o atis kay kabalaw mo kita inahan no. Mangita yung tagpamaagi ba nga maayo ang ubo sa itong mga anak. Ang dili itang magsigirila yan ng mga kwan gani tambal nga pwede makadaot sa ila. So muna akong gibuhat nang ko buntag sa'yo sa mong silingan o ka ng oregano kay para in town sa ubos ako mga anak kay kabalo mo lisod kay stanan ba nga inahanta niya sige tag adto ganig mga doktor kay para lang yun maayo pero nakainom nag antibiotic wa lang gihapon sumo na ako na lang yun giswayan og herbal sumo na ako sang giapilan og limonsito kay para mauki-uki sa dangilang ubo ba So, kapoy kaya itong trabaho, no, niya, mo gyan niya nga itong responsibilidad, isip usakay sa kainahan ba? Buhaton gyan na ang tanan para sa itong mga anak, basta sa kayuhan nila ato ginang buhaton. Kadaad lo, ko nagamaan, akay ang akong gusto no, nga maayo lagi ang ubo ba, kay na problema naman gyan ko, anong kalaki hagon, kay nagsigi na lang na, na ino, mag pija pidya, maura man Nang Ang mga nalag antibiotic mo na alang gyan ng ubo, so na nangita dyan ko alternative medicine ba nga, dili gani makadaot sa atong mga anak tanan gyud sigurong inahan ni eh, nguna ni ang gibati ba basta ang atong mga anak nagay mga ubo sipon buhaton ng tanan kung asa makaayo sa atong mga anak by the way ang ako ding lutoon nga sudan is bulabula so first time gyud nako nga mo try og luto bula gyud first time in the history First time na kong buhat o bula guys. Alam mo ren siya ay karapadyo pa jugo ng luto eh mm.